If you don't have an oven, pwede rin naman po ang oven toaster.
Ang maybahay naman ni Marc na si Danica, kitchen duties ang pinagkakaabalahan.
Start pounding to flatten it.
Dahil nga sa hilig niya sa pagluluto, mayroon na siyang sariling online cooking show sa YouTube, ang Kusinika.
Yung friends ko would always tell me na, "Uy, ano ba yung recipe sa ganito? Uy, ganyan." Tas they'll call me. Tas after, matutuwa sila na, na ano ko yun. So, uh, nag-cooking lessons ako sa mga bata and also uh, yayas and also mga mommies. So, sabi ko, what if meron na lang like way na pwede na lang akong magturo, tapos easy access kung kailan nila gusto panuorin.
Mm-hmm.
Pero short videos lang.
Yes, yes.
Mm. Perfect.
Siyempre, mag-share na rin si Danica ng recipe para sa mga kagaya naming mommies out there. So ito, isa to sa mga pinababaon mo sa anak mo, no?
Mm-mm.
This is...
Ham and cheese roll-ups. So, super dali lang nito.
Okay.
Okay? So, I'll start na ha.
Mm-mm.
So, any white bread lang, gagawin natin, ipa-flatten lang natin na ganyan.
Oo. Anong favorite ng pamilya na niluluto mo?
Baked chicken, mga ganun.
Yes, yes.
Chicken parmigiana.
Yan.
So, yan. So, pag flat na siyang ganyan, lalagay lang natin yung ham. Any kind of cheese. This is quick melt. So, yan.
Mm.
So, roll lang natin yan ganyan.
Ang mga bata tumutulong na rin sila sa kitchen.
Dapat tight. Si Kila, mahilig siyang magtulong sa ano, sa mga luto-luto.
Ah. Okay.
Dip in egg. Okay.
Bilis lang nito.
And then in breadcrumbs.
Matapos pagsamahin ang ingredients, kailangan lang itong i-fry. As easy as one, two, three, pwede nang matikman ang ham and cheese roll-ups ala Danica.
Crunchy pa rin.
Masarap nga nung crunch niya. Yung tamang-tama lang.
Oh, tapos malambot.
Oo.
Ma-crunchy sa labas, malambot sa loob. So,
Sarap kasi at least hindi siya yung ham and cheese sandwich na nakapatong lang yung dalawang tasty bread. Something different, diba? Thank you, thank you, thank you.
you're welcome. I'm happy na nagustuhan mo.
As always.